Ang Bulong ng Bato. Sa gitna ng madilim at maulap na gabi, sa isang liblib na baryo sa Pilipinas, naroon si Lola Selya, isang matandang babae na kilala sa kanyang kakaibang kakayahan sa pagpapagaling. Ngunit ang kanyang mga kapangyarihan ay mayroong madilim na lihim. Isang gabi, dumating si Kiko, isang binata na may malubhang karamdaman. Walang ibang doktor ang makatulong sa kanya, kaya't napilitan siyang humingi ng tulong kay Lola Selya. Sinabi ng matanda na kaya niya siyang pagalingin, ngunit may kapalit. Kailangan ni Kiko na magbigay ng isang bagay na mahalaga sa kanya, ang kanyang kaluluwa. Pumayag si Kiko, desperado sa pagnanais na gumaling. Sinimulan ni Lola Selya ang kanyang ritual, na puno ng mga misteryosong bulong at kakaibang mga halaman. Habang ginagawa ang ritual, unti-unting nagbabago ang anyo ni Lola Selya. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab, ang kanyang balat ay nagiging kulay abo, at ang kanyang mga kamay ay nagiging matutulis na kuko. Matapos ang ritual, gumaling nga si Kiko. Ngunit hindi iyon ang katapusan. Naramdaman niya ang isang kakaibang presensya sa kanyang paligid, isang malamig na hangin na tila nagmumula sa kanyang loob. Nalaman niya na ang kaluluwa niya ay hindi na sa kanya. Naging alipin na siya ni Lola Selya, isang kaluluwang nakagapos sa isang madilim na mahika. Mula noon, naging bahagi na si Kiko ng madilim na mundo ni Lola Selya. Napipilitan siyang maglingkod sa matanda, ginagawa ang lahat ng kanyang iniuutos. Ang kanyang kaluluwa ay nakakulong sa isang bato, isang bato na naglalaman ng madilim na kapangyarihan ni Lola Selya. Ang bulong ng bato ay isang paalala sa kanyang pagkabihag, isang bangungot na magpapatuloy hanggang sa wakas ng kanyang mga araw. At ang kwento ni Kiko ay nagsisilbing babala sa lahat, huwag kailanman makipag-ugnayan sa mga madilim na kapangyarihan, sapagkat ang kapalit ay maaaring higit pa sa kaya mong bayaran.